Kilala niyo ba si Jose P. Laurel? Si Jose P. Laurel lang naman ang siya ang naging pangalawang pangulo ng ating bansa. Kaya ngayon hahanapin namin ang kanyang bahay sa Maynila. From Quezon City, hahanapin namin ang bahay ni Jose P. Laurel sa Maynila, ang sinasabing pinabayaan na ng mga tao. Nung nasa Maynila na kami, naglakad-lakad lang kami at nagtanong-tanong. Marami kami nakita at nadaanan mga paninda dito sa Manila. Napakaganda pala dito sa Maynila. Ikukumpara sa mga sinasabi ng mga netizen na masyado magulo sa Manila. Ngayon ko lang nalaman ang sa Maynila pala ay maraming maraming madiskarteng tao. At nakakalungkot din, may mga pulubi kami nadadaanan. Pero nakalimutan ko na nga pala, ang hinahanap pala namin ang bahay ni Jose P. Laurel. Dito raw malapit sa Paco yun. Kaya naglakad-lakad kami. Saan-saan na kami punta, nahirapan kami. Nagtanong-tanong na lang kami sa mga tao kung saan matatagpuan ang bahay ni Jose P. Laurel. Pero wala kaming hmm, makuwang sagot dahil hindi raw nila alam kung saan daw ang bahay ni Jose P. Laurel.
P. Laurel, lumang bahay. Paco daw, eh, Paco.
Kajawan, nakaunang nakita na ko.
Paco Quezon.
Gigilagi mo gancho.
Galing pa kami ng ano eh. Ah, Q C.
Dito eh, Paco Quezon City.
May naan kasi kami, maring ano, yung kasama namin ni, sabi katabi daw ng lumang bahay ni Laurel sa Paco.
Ah, dito.
Eh, yung ba, baka yung lumang bahay dyan na nakita ko?
Dito, yung lumang bahay na yan.
Ah, yun yun.
Pagtapos ko magtanong, naglakad na uli ako para hanapin at ituloy ang aking misyon na tapusin at hanapin ang lumang bahay ni Jose P. Laurel. May nadaanan pa nga akong mga mobil, kala ko kung ano yun. Ayun pala, nagkakahulihan sa kalye. Tinago ko ang aking camera dahil baka sabihin, nagtitiktik ako sa kanya, baka madamay tayo. Ganito pala sa may bawal palang gamitin ang ipinagbabawal na teknik dahil maraming nahuli. Kaya hindi kami pwedeng mag-video muna sa saglit na pinatay namin ang aming video. Biglang may napansin kaming kakaiba sa aming paggala-gala. Nakita ko may dalawang kar parang karatula na ewan ko, di ko malam. Ayun na pala ang ano ni ang kasaysayan ni Jose P. Laurel, ang kanyang bahay. Hindi namin pwedeng i-video dahil may bawal. Pinagsabihan kami ng mga nakatira doon na wag bawal daw i-video dahil ang may-ari daw nito ay maselan. Hindi pwede namin, kaya hindi na namin naipakita sa inyo ang aming video. Kaya hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat sa panonood.